Sige na. Pwede. Hindi na mabuksan. Hindi na mabuksan. Ay, ba't ang dami naman ninyo? Ma-pay out lang ay ang dami. <laughs> Si Macdo daw ay kwan ay, apalawayan yung anak. Yan. Kasi ang Jackie, tatalawayan si ano ay, si Jollibee.
Si Jollibee na kaya niya.
Iyak ng iyak.
Nari.
Ayan.
Nari, Nay.
Nari saban.
Nay, nari saban.
Buksi.
Happy birthday! Iyak siya!
Doon sa baba, ano eh, sa baba, sa mahe. So, video, video, video. Sa unahan ka.
Ate.
Tanay bukimot, pero ngayon kasi mo.
To you. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Nilawayan niya. Nilawayan niya.
Happy birthday, Nay.
Happy birthday to you. Happy birthday to Happy
Ah, lighter daw, lighter. Lighter.
Three.
Oh, go.
Anong hiling mo, Inay? Hiling ikaw, hiling. Mahiling ka. Anong hiling mo? Tapos ay kandila. Ano? Birthday, Inay! Oh, yung cake. Ano ba ga?
Inay!
Birthday mo, tubig.
Birthday mo ay! Sinurprise ka nga!
Inom na, inom. Pinapasaya ka nga ni.
Napasaya ka nga ay!
Masaya naman tayo na. Di ba yun ang gusto mo? Magkaroon tayo ng ano, magandang birthday. Pasalamat sa Panginoon at sumagot
Hoy, sana all!
Paupo muna si Inay dyan, paupo si Inay. Ano ba ga, Inay? Birthday mo? Ba't ka nagaganyan?
Birthday mo, Inay!
Masaya tayo, hindi kayo.
Masaya!
Baka kami ay...
Upo din eh.
Wala nang iyakan, inuman naman.
Buksi, buksi.
Buksin mo na yung hangin.
Walang saksakan.
Ay, sa baba.
Wala, magkain na kayo. Ay,
Ako na, saksak ako na, ako na.
Saan dyan saksak?
Na.
Ikaw, inapasaya namin. Ano ba ga?
Kuha anak ng tubig doon.
Three.
Hawakan mo na yan.
Yan.
Mahangin.
Birthday mo ah.
Birthday mo!
Happy birthday na.
Inaagap ang birthday mo.
Happy birthday!
Kami napaiyak. Kami paiyak.
Ay, kita kay Prinsesa, oh. Ang ganda ng cake niya.
Akala niya sa Spanish talagang damit. Ang ganda daw. Dali-dali na siya tayo mahuli.
In-advance ni Ining kasi ano,
Ngayon lang sila live.
Sorry, Inay. Niloko ka namin. Isa pa.
Wala ka talagang, wala ka.
Oh, kanta! Happy
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday.
Oh, blow, blow, blow.
Hello. Three. Nine.
Uy, Nay, yan ay sinurprise ka. In advance na yung iyong birthday kasi si Ate Melda, lalo na nagtatrabaho siya, ay ano, in advance na para makahabol siya dun sa kanyang trabaho. Sinurprise ka at nang para maging masaya yung iyong birthday din. At merong cake, ma-wish ka, anong masasabi mo ngayong ikaw ay, ano, nakarating ng 80 anyos? Anong wish mo? Anong ano mo, masasabi mo?
Yay!
Yay!
Birthday ang dadating.
Masaya ka naman, Inay, na may paganto ka.
Siyempre.
Ba't di ka nag-aiyak?
Mag-blow na.
Oh, wish na, wish na.
Wish mo na, Inay.
Wish na, Inay.
Wish mo na.
Ano, patayin mo lang yan, oh.
Di pere.
Ay, sige. Di na lang.
Yay! Palakpakan!
Ayan, si Kuya! Kuya na nagbigay ng videoke.
Oo,
Kaya naman pagkana.
Manganganta ka daw. May pagkakanta ka daw ng videoke si Tito.
Nasa taas na ganun
pa. May nagaluto. Kanina lang Tita Marie dito.
Picture kayo.
Mami!
Meron pa, meron pa. Meron pa. Sabi nila, may pa-surprise ini. Hindi lang yan ang ano.
Okay, Inay, may regalo sa iyo si Ining na
Ay, oh, sige, di na daw sa bulsa mo yan.
Cake. Mami,
ito.
Eh, nahulog na, nahulog na.
May regalo sa iyo si Ate Ining.
Hindi pa natatapos.
Dapat may isang pa yan. Dini, dini na, dini na. Ay, malapit.
Upuan na isang upuan.
Ken.
Yan, upuan.
Ken! Huwag kang lumayas.
Hihilahin mo to hanggat kaya mong humila. Hilahin mo na hilahin.
May pahila ha!
Ito ay may suso sa loob.
Ito, ah, hilahin mo, inay, pataas.
Inay, baka may tapalang dito ah.
Inom muna na.
Yung Hoy, sana all birthday ko rin. Picture naman ninyo ako.
O, kapit, kapit muna, inay. May bomba yan. Baka sumabog. Hindi, charing lang.
Abo.
Oh, hila na, hila.
Palit ka, dapat na inay din ka.
Dapat dito Okay na yan.
Doon ka. Palit, palit.
Nandun yung video, oh.
Palita, palita.
Hindi, nandito yung video.
Ngayon, nandun yung Boy.
Yan. O, dinit, mas maliwanag din.
Ikot. Saan ba? Harapin ako mabibigyan.
O, mabilang ako ng tatlo. Pagkabilang ko ng tatlo, hilahin mo ha.
Oh, medyo wala sige. Sana all.
Ready ka na, inay?
Hawakin na, inay. Hawakin na. Ready ka na? Ready ka na? Ahilahin mo ito.
O, inay, kapit, kapit, and 1,
Hoy, patugtog ka.
Patugtog ka.
2,
3.
and go! Yeah! Dalawang kamay, inay, dalawang kamay, hilahan. Hilahan. Yan. Dalawang kamay, inay, hilahan na. Yan. Kapiti. O, hala, isa pa. Yan. Yan. Pag hindi ka naman ninervyos na sa kape.
Sige, hila!
Hila pa, hila pa. Yeah! Asa na? Ate Marisa, parini.
Na, ito na si Kuya.
Ayan! Okay, bigyan natin ng isang masigabong palakpakan ng isang anak ni Inay, ang tiyo ko ni Kili.
Lumiko.
Tito Kili, parinit mag-message ka din eh. Tito Kili, di ka mag-message ka din eh.
Nandun na.
Maghugas pa daw siya ng kanyang Pagalitan nga rin si Mangke.
Ayan. Ah, si Tito Tora, wala si Kuya Tora.
Bakit? Ayaw sumunod? Apir. Yan. Huwag na malikot.
Kuya Kili, parini. Ikaw na lang.